Alinsunod sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kay House Speaker Martin Romualdez, naihatid na ng Kamara ang ayuda ng pamahalaan para sa pamilya ng anim na sundalong nasawi at anim na iba pang nasugatan sa pakikipaglaban sa teroristang grupong Dawlah Islamiyah Maute sa Lanao del Norte nitong Pebrero. Ayon kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, mahigit 4 na milyong halaga ng cash, education at livelihood assistance mula sa Personal Calamity at Emergency Fund ni Speaker Romualdez ang ibinigay sa 12 sundalo. Personal na inabot ng ilang kongresista ang mga ayuda sa mga biktima at kanilang pamilya. Sabi ni Tulfo, hindi mababayaran ang hatid na serbisyo at kabayanihan ng ating mga sundalo, pero umaasa silang kahit papano makatutulong ito sa kanila. Bukod naman sa ayuda ng Kamara, inaasahang magbibigay din ng hiwalay na tulong para sa mga biktimang iba pang ahensya ng pamahalaan.